Ito naman, love your enemy. Yan. Sa kanya yan. Ito, tarima din daw to ni ano. You cannot put God down. They just fade away. Fade away. Yan. Yan. Ibig sabihin, may mga marka. Itong per unit na yan, may mga may-ari na niyan. Yan. Malalim ba dyan? Malalim?
Hindi.
Oo. Yan. Dito rin siguro dati naliligo si Diwata. Saan naglalaba? Oo. Dito rin siguro siya dati naglalaba. Saan naliligo?
Putang ina, may pupugulit!
Hala, oh.
Gado!
Problema, paano tayo babalik sa taas? Kung makabalik sa taas, babalik na lang ako dun. Try ko muna dito kung paano, pero mataas, para matarik. Parang matarik. Doon na lang ulit. Balik na lang uli ako dun sa... Doon ako lalabas. Pero kung kay Diwata yan, mani-mani lang yan. Kaya niyang umakyat panaog dito. Ang ganda talaga ng ambience, oh. Yung kakaibang tanawin. Siguro dito nag-relaxation si Diwata. Pati yung mga boilets niya siguro. Dito. Kaya lang may aso. Pero mukhang tahimik naman yung aso. Hindi ka naman kakahulan. Yun yung aso. Parang sanay na sanay na siya na may naglalakad dito. Buti tahimik lang yung aso. Kala ko lulusubin ako. So, Kingdom. So, yun. Ito yung kingdom ni Diwata sa Fiona. Ay, makaakyat na nga. Binabalik-balikan ni Diwata to eh. Kasi ito yung mga time na yung walang-wala siya. Ayun, para sa kanya, ang sarap balik-balikan. Sarap balik-balikan yung Diwata. Grabe, no? Yung mga panahong ano, walang-wala siya. Ngayon, binabalik-balikan na lang niya yung mga lugar na yung may pera na siya ngayon.